Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ito pong ituturo ko sa inyo ay maaaring wala po kayong kaalam-alam ay mali na pala po yung ginagawa nyong English sentence kasi hindi nyo po alam ito. Kasi ito po yung mga verbs na hindi po sinusundan agad ng preposition. Okay, pag sinabi natin preposition, maaaring to, for, in, with, among, of, at iba pa. Okay, so ito po yung aking halimbawa. Okay, tinanong ko ang aking tiyo. Pag in English ko yan, I ask my uncle. Kung mapapansin nyo, itong verb natin na ask ay hindi ko po sinundan ng preposition. Sasabihin ko sa inyo ang dahilan. Kasi po may batas sa salitang ask, kapag itinuturo nyo po yung inyong tinatanong, dapat po hindi nyo susundan ng preposition kapag itinranslate nyo na sa English. Kaya ganito nangyari, I ask my uncle. Walang preposition kayong nakikita pagkatapos ng ask. Doon po agad tayo sa ating tinatanong. At yun yung my uncle. Yan po ang dahilan. Isa pang halimbawa, katulad po nitong look. Hindi po ako gumamit ng look to there o look at there. Kasi po may batas sa salitang look na kapag ang isusunod mo ay adverb, dapat po hindi po tayo gagamit ng preposition. Kaya naging look there para sa tumingin ka doon. Okay? So sana naipaliwanag ko na po doon sa nagtatanong kung bakit yung mga verbs na ito ay hindi maaaring sundan ng preposition. Kaya inulit ko po itong ating video para masagutan po yung nagtatanong patungkol sa verbs na walang preposition para maliwanagan na. Okay? At saka sana naliwanagan na rin po yung iba dyan. Okay? So sana makikitandaan po ito para pag nakita nyo, makakasigurado kayo na tama yung paggawa ninyo ng English sentence gamit po ang mga verbs na ito. Kasi itong mga verbs na ito ay hindi po sinusundan agad ng preposition. Okay? So makikitandaan po itong number 1, itong ask, 2, challenge, 3, enter, 4, face. Okay? At huwag kayong mag-alala. Kung mapapansin nyo, nakatagalog na yan. Tapos may halimbawa pa tayo. Tapos itinagalog ko rin yung halimbawa para mas maintindihan nyo ng maigi. Kasi, di ba, ito pong as, itong, may mga salita po kasi dito na may iba-ibang ibig na sabihin. Dito, inilagay ko na yung mga ibig sabihin nila na kung saan ay hindi sila ginagamitan ng preposition. Okay?
So, makikitandaan po ito, makikilagay po ito sa notebook. I-post nyo lang po yung video, okay? So, 1 to 4, ito makikitandaan as challenge, enter, pace. Ito pa po, 5 to 8, know, look, order, saka pay. Ito pa po, number 9 to 12, promise, reach, search, tell. Ito pa po, 13 to 16, answer, consult, discuss, approach. Po, 17 to 20, marry, resemble, lack, pass. 21 to 24, return, accompany, request, sign. At saka po ito, 25 to 26, call, at saka contact. Okay? So, sana makikitandaan po lahat-lahat para makaiwas po kayo sa pagkakamali pag ginagawa nyo ng English sentence, maalin man dyan sa mga verb na iyan. Okay po? Maraming salamat po.